To ara guys, ang lamian nato nga kaon karon. So paksiw ni siya guys nga galunggong ba, og sa atoa pa sa probinsya sa Mindanao, kuan ni siya, lupoy nga gagmay. So nindagsa gid karon ang lupoy nga gagmay no sa merkado. So maoy akong gipalit kay presko man kay nya, barato pa jud. Aw, unsa pay dugayan, mag-inun-una na ta. Then inig kahuman mangaon, oy, di ara naghukad na ko dayon. Giparisan din ako piniritong talong. Tan-awon na to, di ba ta makahukas ani ron sa kalami. <laughs> Klaro bitaw guys, grabe ang pagkainita sa panahon. So mao pay paghuman gid ako hukad no, ug syempre ning lingkod ako dayon kay muandam na ta nga mukaon. So tan-awa ang akong itsura dinha, gahubo ko guys, oy, gahubo jud ko. Pero akong sinina, ako ra nang gitabon sa ako atubangan, alangan magbagbuld pud ta nga atubangan ninyo ay mauwaw biya pud ta. <laughs> Sakto kaayo kay mao pag pagkahuman gid ako luto dinha, pero kanang akong inun-una nahutdan na siya sabaw. Kay kini laging hangol kay tag cellphone, gasiging ga cellphone, gasiging cellphone nya naay giluto. Aw, hapit na og daw oy. Pagtan-aw nako, wa nay sabaw, wa nay istorya nako akong banana, ganahan na ba gid siya nay sabaw-sabaw pud unta ba. Mao nay kabaliktaran namon duha kay siya ganahag sabaw-sabaw, ako ganahan pud kog pinamala. So wa mi magkasinabot pag-abot sa sudan-sudan kay iya sinabaw gid na. Pero wa na siya mahimo kay mao may naa, alangan magbagita pa siya sinabaw nga wa may sabaw. <laughs> Pero ani nga higayon guys, wa pa siya ning uli. Udto ni siya dako no, paniudto gid ni siya. So wa man siya ning uli kay daghan pa siguro pasahero, riders man to. Pero daan na nako siya gichat, giingnan nako nga dinhi kaon sa balay kay magluto kog sudan. Dayon pagkaluto lagi aning akong <laughs> pinaksiw nga way sabaw, akong gisend niya. Engko asa naman ka, mangaon na ta. So wala nag-reply. So sa ato pa nag-drive pa to siya. Unya kay gutom naman po ko, aw maguna na lang ko niya. Pero kasagara gyud ug moingon siya muli ay na siya, paabuton nako siya unya kay wa man ga-reply. So buti pasabot ana, maguna na lang gyud ko. Aw ug moabot siya di dulutan na lang pod kay ako human naman kog kaon. Ana ra na kasimpol. Magtinagdanay gid ay permi sa tanang panahon, dili ay uira. <laughs> Oo lagi, pero pag mag-away ay king inanay mo. <laughs> Hulaton bagog ka, di pa ka i-chat, bahala ka sa kapadong pag nag-away, mao na. <laughs> Ay. Bitaw guys, dugay-dugay na pod mi ni Mr. Wag-away no, murag gimingaw na pud kog away-away ba, awayon na pod nila ako sunod adlaw og way hinungdan. <laughs> Ay. Bitaw klaro ba? Ayaw mo focus akong istorya, tan-awa na akong pagkaon dinha ug unsa na siya kaganado dinha. <laughs> Inununan ra na nga lupoy ha ang sudan din, pinarisan og piniritong talong. Abay, kalami sa kaon. <laughs> Tanawa lagi mahurot na pod dirog pila kaluwag nga luto. Allah, patay ng diet, guba na pod. <laughs> Bitaw guys, dili biya pod maayo ning mag-diet-diet to. Samot tag natay mga anak. So sigde na lang gud og magkayamukat nga atong mga bilbil sa kadako. Pero usahay, mas maayo gid pod nga kontrol-kontrolon pod ato atong kaugalingon kay para pod na nga sa atong kaugalingon ba nga mahimo pud tang healthy.
Kay og magpasulabi pud tag kaon pod, di pod maayo. Makadaot pod sa atong panglawas. Unya be, og magdaot ta or magkasakit na ta, kinsa ra may magsuffer? So ato ra pong kaugalingon. Mao na og nakahibalo tag unsay maayo ug unsay dili, kontrol-kontrol na lang gyud. Dili pud ta magpasulabi, dili pud ta magpasaway. Kay tiguang naman ta, di man ta bata. <laughs> Bitaw no, ibalanse gyud pud nato ni atong kaugalingon, guys. Kay og ganahan gyud ta nga motaas atong kinabuhi, ilabi na natay mga anak nga ganahan gyud ta masaksihan nato ang ilang pagdako hantod nga sila ay mahimo ng madalaga ana, mahimong pamilyado. Kita ani kay mopadong naman gyud ta sa pagkaupos, andaman na lang gyud pud na nato daan. So hala, kay hapit naman akong video. Salamat.